Matatapos ng tag-init pero kanya-kanya pa rin tayo ng pag-iisip ng mga paraan upang maibsan ang initang ating nararamdaman. Dahil dyan, kami ay may handog na ilang pampawi ng init na swak sa budget ng bawat Bulakenyo. Atin itong umpisahan sa mga pagkaing nakabubusog. Tampok ngayon ang mga masasarap na dessert ng Belgian waffle mula sa lungsod ng Malolos, Cafe Galilea sa bayan ng Bustos at Rachelle's Sherbet ng Pandi.
Damang-dama pa rin natin ang init na dala ng pabago-bagong klima, kaya naman hindi kami tumigil sa paghahanap ng best pampalamig dito sa Bulacan.
Uh, nag-start ang Cafe Galilea noong April four, twenty fourteen. Dati siyang nasa likod, pero nilipat namin siya sa harap para mas convenient sa customer, mas madali nilang makita yung Cafe Galilea.
Naghahain ang Cafe Galilea ng best meriendas na swak sa budget at sa panlasa tulad ng mga sausages, sandwiches, nachos, and pastas. Ang Bird's Nest Carbonara ang pinakapatok sa lahat. Ito ay dahil sa mayroon itong fresh egg yolk na kakaiba sa Bulacan. Pero ang binabalik-balikan ngayon dito ay ang kanilang mga lemonades, ice blended and over-ice drinks. Mayroon rin silang mga yogurt smoothies na makakapagpahupa ng init ngayong summer. Isa sa bestseller na ice blended drinks ay ang Oreo Cream.
Ang gagawin po natin ngayon yung Oreo cream po. Bali, one shot po siya ng espresso. Dumako naman po tayo dito sa blender po. Bali, white chocolate powder po. thirty milliliters po. And then, one shot po ng espresso. And then, two pieces po ng cookies. And then, milk po. Crushed ice po. I-blend na po natin siya. Whipped cream po. And then, Oreo and on top po. Ito na po ang Oreos and cream po, ice blended po.
Tingin ko ang binabalik-balikan ng mga customers namin dito, bukod sa food, ay yung serbisyo ng mga staff ko. Alam naman natin ang Bulakenyo, uh, de- pag, pag pumasok sa isang trabaho, dedikado, tsaka Ang mga Bulakenyo masiyahin.
Usually, <laughs> andito madalas naman kami dito sa Cafe Galilea. Ah, favorite ko almost naman lahat ng frap dito.
Inaanyayahan ko po ang mga Bulakenyo na bisitahin ang Cafe Galilea. Dito lamang po yan sa General Alejo Highway, San Pedro, Bustos, Bulacan. Uh, pwede nyo pong i-like ang fanpage namin sa Facebook, w w w dot facebook dot com slash Cafe Galilea. Thank you.
Makikita ang Cafe Galilea sa harapan mismo ng Galilee Wonderland Resort sa Bustos, Bulacan. Hindi mo na kailangang lumayo pa dahil dito lang sa ating lalawigan ay marami nang maaaring mapuntahan at mapasyalan.